One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming saging. Dahil sa saging, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, yon. So, kamusta naman? Happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Are you excited dahil weekend na? So, ang bilis ng araw. Pero ito talaga ang nakakaloka kasi bukas nga pupunta na kami doon sa doctor. So, yon. Actually, guys, hindi naman ako natatakot pumunta ng hospital. Wala akong worry doon. Ang worry ko, yung after. Kasi syempre may sugat, tapos mararamdaman mo yung sakit, ayun. So sana mabilis yung recovery at wala sanang mga complication na maganap. Yung alam mo yon, yung walang mga problema, infection or everything or chubachenes. So yon. Sabi nga ng co-teacher ko, magpahinga ka muna. So yon, kailangan mo ipahinga yung mga mata mo at bumalik ka na lang sa ano, sa susunod na linggo. <laughs> Sabi ganon. Diyos ko, kamusta naman? <laughs> So, di ba? Nakakaloka. Pero syempre, nandoon nga na laban lang yan. Wala naman akong magagawa kundi ilaban naman talaga to ng bonggang-bongga. So, medyo excited na ang Mama Sam ninyo. Pero ang hinihiling ko lang sa inyo guys, ipag-pray ninyo ako na sana mabilis yung recovery. Wala sana akong ma-experience ng hindi maganda. So, yon, ganun lang. Pero doon sa part na yung pupunta akong hospital, hihiga ako doon, hindi naman ako natatakot kasi parang no choice naman ako. Kailangan kong lakasan ang loob ko sa bawat eksenang may experience ko doon. Siyempre, first time to sa akin, wala naman akong idea. Pero, ayun na. So, laban na lang para matapos na ng bonggang-bongga. Diba? So, yon. So, good luck sa akin. Ipag-pray nyo lang ako, guys. Happy na ako doon. At eto nga, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya, wag na natin patagalin ang mga chika natin for today. So, ito nga, naganap na kanina ang Manhunt Star International 2024. At ang nanalo nga ay ang Thailand. At syempre, hindi nagpakabog ang ating pambato na si JM dahil nakuha niya ang first runner-up dito sa competition na to. Na talaga namang masasabi ko naman na, oh my gosh, ang bongga-bongga ng ating pambato, si JM. Talaga, ay grabe ha. So sa totoo lang, dapat si JM ang title. Kaya lang pala, Ano, tatlong sunod-sunod na tayo pag nagkataon kasi nag-back to back na tayo. So, parang ang labo naman na manalo ulit tayo. Parang ano yun, tayo-tayo na <laughs> nanalo dyan. Pero happy ako sa performance na ipinakita ni JM. Talagang panalo talaga tong batang to. Grabe ang kaseksihan. Aminin ninyo o hindi. Talaga naman naglaway kayo, di ba? So yon, ang ganda ng hugis ng katawan niya, no? Talagang, alam mo yun, yung sariwang-sariwa na, gusto yun ni Gaisel Ortega na nakakaloka. In fairness naman kay, ano, ang lakas ng sex appeal niya. So, di ba? So, aminin ninyo yon. Pero syempre, yung nanalo, mas dakila Harrison Plaza siya. Kaya siya yung nag-title. Hindi, mas gwapo. Ganon. Grabe ang kagwapuhan nun. Pero, lalaki-lalaki naman si MJ. So, kumbaga parang, nako, maglaway kayo ng bonggang-bongga. By the way, congratulations syempre sa atin dahil nakuha natin yung first runner-up na posisyon at alam naman natin na hindi lang siya pang first runner-up, pang title din talaga sa ipinakita niyang magandang performance dito. Kaya lang nga, ayun nga, wala tayong magagawa kasi sunod-sunod na nga, di ba? So, abuso na tayo <laughs> kapag gusto pa rin natin na tayo pa din. But congratulations syempre kay MJ at congratulations sa atin lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Charot. So, yan. Ay, nako, nakakaloka. Sabi nga ni Christine Ann Perez, eh, gusto niyang tikman. Charot! So, yon. Anyway, so ito ang sumunod natin, chika. Oh my gosh, nakakaloka to. Dahil si Christi McGarry, paano pag sumali siya sa Miss Universe Philippines? Tingin mo ba, Mama Sam, kung sakaling siya daw ang manalo dito sa Miss Universe Philippines, kung sasali, ay malakas ba ang laban niya sa Miss Universe? To be honest, ganda, yes. Height, yes. Winner na winner. Plus, magaling din tong kumuda. Kaya lang kasi hindi ko alam kung sino yung mga makakalaban niya kung sakaling sasali siya dito sa Miss Universe Philippines. Alam naman natin si Mama J na parang as long as possible gusto niya talaga puro mga bago, ganon. Yung parang nagdi-discover siya ng mga bagong beauty queens. Kung ako naman tatanungin ninyo, syempre malakas, malakas pa rin ang laban ni Christi McGarry kung ilalaban mo yan sa Miss Universe dahil yung ganda na meron siya. Kaya lang aminin din natin na medyo mahihirapan tayo na ipanalo niya yung Miss Universe Philippines kasi ang kalaban niya dyan, hindi naman yung mga kandidata, yung owner, <laughs> 'di ba? Yung national director, ganon. Kung gusto siya na ipadala sa Miss Universe, eh di bongga, <laughs> ganon. So, yon. So, walang question kung kaya niya bang kumuha ng placement doon sa Miss Universe, lalaban ba to, papalo at papalo. Pero ang tanong, maibibigay ba sa kanya yung title ng Miss Universe Philippines? Ayun yon. Dapat ayun yung unahin niya. So, ako para sa akin, medyo Mahirap to kasi syempre challenge to sa kanya. So yun lang, ako wala akong duda sa Miss Universe kung ilalaban siya. Ang duda ko dito sa Miss Universe Philippines kung ipapanalo siya. Ganon. Mahirap. Ilang beses na yung mga nagsisalihan yung mga ano, pero hindi naman nagwawagi, di ba? Lalo na kung taga Binibining Pilipinas, nahihirapan talaga sa Miss Universe Philippines. Hindi ko alam kung bakit. Dahil siguro yung caliber nila pang Binibining Pilipinas, hindi pang Miss Universe. Kaya nahihirapan silang kuhanin yung corona. So kung sasali sila, siguro ang magandang gawin nila talaga, i-transform nila ng bonggang-bongga yung sarili nila as empowered woman na talagang masasabi mo na sila na ang mananalong Miss Universe. Yan! Ganon! At para naman sa sumunod natin, chika, eto, sabing ganon, kung si Katrina Dimaranan daw ay lumaban daw ng Miss USA, tingin ko daw ba mananalo daw ba si Katrina Dimaranan? To be honest, I think yes. Ano, para sa akin, kasi parang nabigyan na siya ng chance na mai-represent ang bansang USA sa international pageant kung saan nag-first runner-up pa siya sa international pageant na nilabanan niya. Ayun nga yung supranational, di ba? So, magandang credential niya pagdating doon. And I think ang mga taga-USA acknowledge yun ng bonggang-bongga. So, parang mas madali niyang masusungkit yung corona ng Miss USA. Kesa dalhin mo siya sa Pilipinas, palabanin mo doon, mas mahihirapan siya doon. Dahil syempre yung beauty ng mga baguhan, yung mga ganon, hindi mo alam kung sasabay pa ba yung beauty ni Katrina Dimaranan. Pero sa US, I think, mas bongga, mas kaya niya. At laban, di ba? Why not? Malay ninyo, maisipan niyang sumali sa Miss USA kasi mga ilang Pinoy na rin naman na mga Pilipina beauty queen na talagang sumasali dyan at nagta-title. Katulad na lang ni R'Bonney, di ba? Nag-title siya ng Miss USA at naging Miss Universe, di ba? Kung saan sila magiging madali para sa laban ay gawin nila yon. Pero ang tanong, kapasok nga ba siya doon sa requirements? Kasi di ba ang sabi ni Kunan, dapat daw ano, born nationality ka na talaga doon sa bansa na ano, kumbaga parang doon ka talaga pinanganak. So, ang alam ko, si Katrina Dimaranan ay pinanganak sa Pilipinas. Kaya, hindi ko alam kung pasok ang kanyang requirements or yung kanyang ano, citizenship, di ba? So, yan! Nakakaloka kasi ang Miss Universe, ang daming arte. Ang dami nilang mga pinapatupad, pero yung mga pinagpapasok nilang transgender, yung mga tawag dito, overage, tapos yung married, ayun, hindi nila pinagtatanggal yan at ibalik nila sa dati. Puro sila may requirements, requirements, pero yung mga Ano naman, pinagpapasok naman nila, eh Diyos ko, para naman nakakasakit ng ulo tapos hindi naman mananalo, di ba? So yun. So tingnan mo si Miss Venezuela, ang galing-galing, ang lakas-lakas, fourth runner-up. So alam na ninyo. Ganon. So, syempre para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Maria Isabella Galeria dapat bang bumalik sa Miss Universe Philippines? Kung type niya, why not? <laughs> Di ba? So, ako matagal ko rin naman tong hinihintay noon-noon pa. Pero mas gusto ko sana siya bumalik noon. Pero ngayon, hindi ko alam kung trip pa niya o gusto pa niya. Ako para sa akin, syempre, iba pa rin kapag lumaban ka ng Miss Universe Philippines at nanalo ka dyan. Eh, alam naman natin ang caliber neto ni Maria Isabel Galeria. Pero alam mo, mas gusto ko siya, parang feeling ko ha, sa Miss Grand. Ganon. Di ba? So parang yung atake niya. But tingnan natin, malay mo, maisipan niya, iba din kasi to, magaling din to. At marami naghihintay sa kanya, sa kanyang pagbabalik sa Miss Universe Philippines. Abangan natin, baka maisipan pa niya magbalik ng bonggang-bongga. Di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo kung IMG era ang panahon ngayon, tingin mo yung top 5 na nakuha nila, makakapasok kaya sa Miss Universe? Kung IMG to, I think hindi. <laughs> Siguro yung ano, yung parang feeling ko ang makakapasok dyan yung mga ano, yung Continental Queen, ganon. Pero itong mga top 5 nila, I think hindi yan. Baka may El Tocuyo yan si Thailand. Baka may El Tocuyo yan. I think ang lulusot lang dyan, yung ano, yung mga ano, Continental Queen, ayun talaga. So, kasi parang feeling ko sila yung mga palaban, sila yung may istorya, sila yung empowered, ganon. So, hindi ko alam kung oobra ba yung si Mexico, oobra ba yan si Oppo dito sa ano, sa top 5 pag yung IMG era to. Pero malay natin, di ba? Hindi din naman natin masisiguro yon. Malay mo naman, biglang humariba sila sa mga eksena. Pero malaki yung possibility na hindi sila makarating doon sa top 5 at ma-El Tocuyo sila ng bonggang-bongga. Agree ka ba? <laughs> So, yan. Ay, nako, nakakaloka. Good luck na lang sa kanila. Yun yung the best na sabihin natin sa kanila. At congratulations sa kanila kasi hindi to IMG. <laughs> So, yan. Ato ay Kunan. So, yon. Nakita naman ninyo, puro sila mga ano, parang ang feeling ko yung Miss Universe ngayon, ibang-iba na siya. Hindi na siya katulad nun dati na Yung quality talaga pag sinabi mo Miss Universe ay bongga. Ngayon, kapag sinabi mo Miss Universe ay ang ganda. Ganon. Doon, kapag sinabi mo Miss Universe, empowered. Ngayon, pag sinabi mo Miss Universe ay ang ganda. O, ganon. Ganon na yung eksena. Anyway, congratulations pa rin sa mga nanalo. Wala naman na tayong magagawa kasi ibang era na ngayon. So, para sa sumunod natin, chika, syempre, our Miss Grand International 2024 first runner-up, CJ Opiaza. So, magkakaroon nga siya ng homecoming parade. So, ang chika ko naman dito, bongga yan. So, deserve ni CJ. Si CJ kasi parang feeling ko, she's ano talaga, caliber girl. And then, sabi ko nga, hindi lang dapat to first runner-up, dapat nga title to eh. Pero syempre sa hirap, pagod, sakripisyo, wala pang pahinga si CJ ha, mula noong lumaban niya ng Miss Grand Philippines hanggang ngayon. As in, wala pang pahinga yan kasi tuloy-tuloy talaga siya. So parang feeling ko deserve niya iparamdam talaga ng sambayanang Pilipino yung love. I-deserve niyang maramdaman talaga na iparamdam natin na grabe yung pagmamahal at suporta na ibinigay natin kay CJ Opiaza. So, dapat makilahok kayo sa kanya Grand Parade para din naman si Papa Nawat ay matuwa ng bonggang-bongga at ma-amaze, di ba, sa mga Pilipino na grabe ang suporta, lalo na ngayon. Wala naman siya ibang makakapitan kundi ang Philippines lang. Kaya dapat iparamdam natin sa kanya na sa kabila ng lahat ng ginagawa niya sa atin, andito pa rin tayo at nakasuporta sa Miss Grand International, di ba? So good luck kay CJ Opiaza. And then ayun na nga, magbabalik na siya sa Pilipinas bukas na. And then ayun, so I hope na sana everybody maging happy sa pagdating ni CJ Opiaza sa Pilipinas. So, yon yung sana salubungin nila ng bonggang-bongga na katulad ng pagsalubong natin na ginagawa kay Miss Universe. Di ba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, syempre maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. So sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang kayo sa itaas. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.